Morning, tapos na po kaming nag-walking-walking sa barangay. Ito naman sila ngayon, nakapahinga. Pinaghahanda ko ng pagkain. Si Summer, si Winter. Paliligo ko sila mamaya. Naghihintay sila. Si Summer, yan. Ito naman si Winter. So, ito po yung pagkain nila. Nakahanda na po. Atay ng manok, balon-balunan ng manok. Ito yung sa lalagyan. Okay? Yan ko sila. Pag-divide ko pa sila. Dalawa. Pag-isa sila. Kaya ginugupit ko pong maliliit para wag sila mahirapan na kasi gusto nila ganyan. Ayaw nilang ibibigay mong buo. Tamad silang ano, di kagaya ng ibang aso. Yan. Yung balon-balunan to, ito atay.
Kaya ano usapan ninyo ba dyan? Meron silang joke. Ay, hindi. Sa Biyernes pala. Hindi, ano yun. Ano oras ba sila umalis?
Yan. Tapos yung isa dito.
Ano pang ano gabi na. Pati mga bata raw na ano sila may pasok mga bata. Ila ano ba? Ang bata na bukod na. Ano sabi sabi? Kami na kami kaya tao kami. Tapos, Nagtatanong ng mama tayo ng driver. Nasa likod ko na sinabi ko mo ano
Yung isa pumasok na. Natulog na.
sabi ko, ang bilis-bilis mo pa ano.
Summer! Summer!
Tinawagan ni ay tinawag ni Adi. Abay, napakabilis mo naman, paano ka masusundan?
Oh. Ibigay na natin sa kanila. Oh. Ayan.
Hindi pa nag-usapan.
Kain na.
Hindi ako bilis ng pero wala ko sa
Ito sa'yo, Summer. Summer, ito. Oh.
hindi ako pero ha? Ano? At ang
Ito kailangan sinusubukan kasi ito eh. Ito si Summer. Oh.
Pinagtay ko, hindi ko na alam. Yung tatlo sila. Magpala, apat, lima yun. Ay, apat kasi hindi kailangan
Ganyan ang style nito. Parang bata na binibigyan ng pagkain para siya kumain. Yung isa okay, yung isa walang problema. Kaya pagtsatsagaan talaga. Sige.
ano? Alin?
Ito isa oh. Asan na yung sa'yo? Ha? Asan na yung sa'yo? Asan na? Oh, ito, dito.
Kailan?
Lagay ko rito. Ito.
Alis ka ba? Ha? Napakakwento mo kasi sa Napakakwento. Lolo, di mo, hindi na ito.
Sa ito na, nakita niya nasa damit niya, na lumabas.
Minsan din, nung nagpunta akong Pangasinan, kasi pagod na pagod ako. Nahiga ako sa kama namin. Nahinubad ko yung ano ko, nilagay ko sa panyo ko. Ano alam, tumabi sa akin si Jaden. Galit na galit sa akin si Reggie. Hinatak-hatak din ni Jaden yung panyo. Nalaglag pa kami, mataas yung kama namin eh.
Bumagsak.
Eh, pagdating ko nga sabi ko kay Reggie, nakita mo nga ako, te. Kasi nga, parang siyang-siya ako dun sa puro binaon namin. Kasi nung papauwi kami, nag-dinner kami sa McDo, lahat kami. Tapos dalawang ano pa yung in-order ni Cap, bawat isa. Sabi,
Dalawang chicken.
hindi, dalawang meals. Isang chicken with rice, isang yung patis ba tawag yun?
Ah, yung hamburger patty.
Oo. <clears throat> Hindi ko na nakain yung chicken ko kasi nga doon sa resort na pinag ano namin, ang dami pa rin namang natira.
Nagkano ba kayo doon? Swimming?
Hindi. <clears throat> Oo, sabi.
Swimming din kayo.
Sa dayat.
Talaga? Saan? Pangasinan. Saan sa Pangasinan?
San Pablo. Kung ano, saya namin. Mga lahat kami mga babae magkakasama.
Oo.
Yung sekretary namin sa kanila namin
Kaya natin ito.
ano, <coughs> nasa beach kami.
Ba't sumasama sa mga
Oo. Lahat. Lahat
So nakakain na sila. Hindi nagtira sila pero babalikan nila. Ito yung isa.
mga ano, yung <clears throat> lupon.
Si Winter.
Dito, dito.
Yan, kumakain din siya.
Ilang sasakyan kayo?
Dalawang ano, yung coaster ng munisipyo, yung parang bus na alam mo probinsya, pang 20, 25 person.
Ang dami.
Dalawa nun, tapos tatlo na sakyan. May yung sakyan ni Cap, yung dalawang coaster na ano.
Pero yung 20 na yun, pwede pang dagdagan yun.
Sa gitna.
Di ba?
Ang dami namin.
At least, nasa Ildefonso na kami.
Ano yata kami?
Triplex lang yun.
Ano ba kami? Parang 70 kami na tao. Dati binayaran ni Kap nung kumain kami sa dinner sa McDo.
Yung budget na yun. Di ba kami
Hindi binigyan. <clears throat> Binigyan ni Congressman Cholo.
congressman?
Cholo Violago. Congressman lang. Kasi landslide kasi sa Pamputan sa Mismo.
Ano ba talaga?
Matuwa siguro. Kasi hindi lang kayo.
Meron pa natira na naman.
Ay,
Okay. Ito. Natira nila. Kakainin nila mamaya yan. Ayan sila. Lalaro na naman. Maglalaro. Isa, meron din.
Meron pa siyang
Bakit naman?
Dala
Hindi ko papangkita.
Dadaan
Ba't kilala niyo si Linda?
Sino?
Linda.
Oo. Baka na
O, kasi nga, asawa ng anak ni Linda.
eh kasi nga, di ba parang kasi
Sila
yung anak niya, inaanak ni Rector. Nagpunta na sa ano yan?
So, nagpapahinga na muna sila.
Sabi yung birthday niya.
So, hanggang dito na lamang ano. Yan. Ang pagkain nila, nakahanda naman. Nandiyan lang. Kumain sila ng tig-konti. Sa kanila naman yan. Ganyan lang, naka-stack lang dyan. Tapos, paghahanda ko sila ng dog food. Yung pedigree. Ito. Ito yung pedigree. Adult mini.
Ay kayo. Siya. Tapos
Yan. Pagkain pa nila yan. <laughs> Kaya namimili sila. Pwede silang kumain ng dog food. Pwede silang kumain ng atay balon-balunan ng manok. Nasa isang lugar lang po kaya magkakasama. Pag nagutom sila, kain lang sila. Ganyan ang ginagawa ko. Hindi gaya ng ginagawa ng iba, umaga daw at saka gabi. Hindi, ako nandyan lagi ang pagkain nila. Pwede silang mamili pag nagutom sila. Hindi na kailangan maghingi pa sila.
Ganyan ako. Tuloy-tuloy hanggang ating gabi. Pag ating gabi, wala na yung ating balon-balunan. Siyempre, maghapon lang yan eh. Pero meron nun, yung dog food nandun lang yun. Kasi sa ating gabi, tumitira sila ng dog food. <laughs> Ibang klase, di ba? Inyo po kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sa senior citizen, 64 at stroke nos, 6 na taon na stroke. Tsaka person with disability ng 6 na taon. Sige po, like and share, share and share. <laughs>